Lahat kayo, durog! Sa pangalan ni Jesus!
Hello mga ka-fortune, kababaylan, kamusta, kamusta? So dito mga ka-fortune ay ipapakita ko po sa inyo na yung sumanib doon sa ating uh, patient na demonyo. So kung mapapansin niyo po ay dito ay kinakausap ko na rin ang masamang espiritu na pumasok doon sa pasyente. Dahilan nga po sa hindi gumagaling. So kung makikita niyo po ay pinapaalis ko po sa kanya lahat ng ginawa niya sa kanyang pasyente.
Nahirapan. Na-stroke yan. Asan yung ano mo? Asan yung orasyon mo? Asan yung orasyon mo? Ha? Kuhain mo yung orasyon mo. Kuhain mo, kuhain mo. Punitin mo, punitin mo. Sabihin mo, kunin mo yung orasyon, punitin.
Alaim di orasyon mo kano.
Alain mo, yung orasyon mo.
Alaim orasyon mo.
Alain!
Sang
O, sige na, bilis. O, sige, punit! Punitin mo yung orasyon mo. Punitin mo yung orasyon mo. Kunin mo yung orasyon mo. Kunin mo muna.
Pisangin, pisangin lagi orasyon mo, pisangin.
Asa yung orasyon mo? Asa yung orasyon mo?
Aray ko, gusto na ng aray ko.
Tama na daw, tama na daw.
O sige, kunin mo muna yung orasyon mo, punitin mo.
Aray ko.
Puh! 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 Puh!
Wait,
Nakita mo siya? Anong itsura niya?
Awan, sister. Awan nakita nga langana.
Ngem nakaturog ka.
Hindi mo siya nakita kahit anong itsura niya?
Wala.
Nakaturog ka.
Lumalaban siya kasi aswang yan eh. Hindi mo nakita kahit pwesto?
Awan, awan, awan nalagip mo, naramid mo, awan nalagip mo.
Awan.
Kahit bahay?
Awan, sister.
Hmm.
Awan.
Kay kayo.
Awan, pulos.
As in, bigla ka ba nawala?
Nakaturog ka?
Bigla ka nahimatay?
Nato, nakaturog ka?
Awan, nakariing na latami, sister. Pero awan, makikita pulos.
Pero naririnig mo ako.
Awan, sister.
Pero yung gumagalaw sa'yo,
Hindi, awan.
Awan, ang amo.
basta gumagalaw yung katawan mo ng kusa.
Oo.
Awan ang amo, sister.
Oh, meme. So, sino inom na bilis? Buksan ko na. Akin na, tubig ulit.
Nagpigsa ka pa eh.
Saka lumaban ka pa eh.
Kini.
Aswang to.
Datan eh.
Galit na galit to sa'yo. Imposible kasi na walang ano yan sa'yo. Tignan mo, sabi niya, bakit ako nandito? Ba't ka pumunta rito?
Wen.
Tingin may kantoy ko na na.
Apay nga pangkatoy kunana.
Mm-mm. Apay dito, apay napangkat niya, mapanang dito, ko na na.
Dinitel matate, kami nga kasto dinitel matate, ay pag kinitel ma.
Ke, ke siya ke inusar.
Sa pangalan ng Diyos ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Inusar na pa eh, di rosary kanya, keso na kaya talang ni oh.
Amen. Sa pangalan ng Diyos ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo.
Wen, pabibir
Amen. Sa pangalan ng Diyos ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Diyos ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
Awan malagip mo ate. Mo nalagip agiti ning tingal da ka.
Amen. Pahinga akong asin. Basbasan niyo lahat si Ethel. Ay, si Evelyn. Evelyn?
Edelin.
Evelyn.
Edelin, Edelin.
Amo nalagip di pinang tingtingel ta kanya. Kinalaban mo pa isuna. Naglaban kayo.
Kamiten pa iti kaya na.
Lakas!
Pizza.
Pero alam mo, naglumalaban ka sa akin.
Naglaban kayo.
Haan, sister.
Oo.
Oh, kita mo. Pero napizza ka.
Lakas. Lakas.
O, bakpay na natin balingki.
Pinapatay ko siya eh. Ang dami niyang alaga kasi.
Kinapuntaan tayo.
Parang kasi baka ikaw ang balikan kasi kailangan kita, ha?
Mo malagip nga limaban ka ate. Kinalaban mo suna, kinameg kurang lang kami gemon.
Kamitin na pa awan pa ano.
Uwe.
Kamutan na tarong pa natin.
Apay nga napangkatoy
Ikuktar na pa kinameg.
Inipit ko kaagad eh.
kunana pa niya.
Ang lakas eh. Yung, alam mo, pag
Kung sister ati gamang pa mo palik ikatinta baka no balikan na ka no.
Kita
When like kata mata ko lang punasan natin
Lumaba.
Mata lang, mata lang.
nagpigay.
Kaya nung nandiyan ko sa kumadi na kaya na pa.
Awan ko siya kaya. So di kaya na no lagi napigsa no na.
Tsaka meron tong sapi si Edeline.
Nasapian ko pa eh.